So isang magandang umaga mga ka-agri. Uh, ipapakita ko na sa inyo kung paano natin i-install yung uh, ganito, yung drip valve natin saka yung main line. Ayan. Ganyan, ipapakita ko sa inyo mga ka-agri. Yan, sa gawin na yan. Ito ituturo ko mga ka-agri step by step to. Uh, siguraduhin nyo lang mga ka-agri na napanood nyo yung part one para hindi kayo maligaw sa may uh, tinuturo ko yung di, kung paano i-install itong drip irrigation na to. So bago yun mga ka-agri, papasilip ko muna sa inyo yung area ko na naplastikan na, yung nayari na. Ayan. Nung nakaraan mga ka-agri, hindi ito nayari. Ayan oh. Hanggang dyan lang siya sa may putol na yan. Yan, yung part one. Panoorin nyo mga ka-agri yung part one para sigurado kayo na wala kayong malalampasan kahit isa. Kasi may mga lahat yan, may information dyan na uh, tungkol sa drip irrigation. Ayan. Meron tayong fans mga ka-agri. Ayan oh, yung mga bata. Ito yung main line natin mga ka-agri. Ayan, nakatutok siya dyan. Papunta ron sa may uh, source natin ng tubig. Tingnan nyo mga ka-agri. Ayan. Dito siya, hanggang dito siya. Ayan. Dito tayo kukuha ng tubig. Dito nakaharap yung uh, makina natin. So hindi ko lang mapapakita, pero ipapakita ko rin sa inyo yan mga ka-agri. Di, sa ngayon hindi ko muna mapapakita yung makina, pero dito sa nga tayo kukuha. Uh, tapos uh, i, dito tayo, dito natin padadaanin sa may main line na to. Ayan, papunta dyan. Ito mga ka-agri, natapos na natin yung ating drip uh, pag-install ng drip tape sa loob ng plastic mulch na yan. Yan lahat. Bali twenty, twenty-one na hirela to mga ka-agri na diretso na tagdadalawa. Kaya bali forty plus to mga ka-agri na hirela. Ah, dadagdagan lang natin ng clip yan mga ka-agri para hindi siya lilipad-lipad pag binutasan natin. So abangan nyo mga ka-agri, maraming information dito na importante tungkol sa drip irrigation. Ito mga ka-agri, nabili ko lang to sa may sa may uh, Shopee. Ito sa Shopee ko na lang binili to. Didos. two inches to mga ka-agri sa halagang one eight. Ang bili ko rito sa may kwan na to.
May mga mura mga ka-agri na ganito. Kaya lang hindi ko alam yung quality, kaya kahit, kahit sa drip tape natin, sa mga sa, yung mahal lang binibili ko kasi uh, yung quality nun, siguradong quality yon kasi mas mahal siya. Pagka mas mura kasi baka mababa ang quality, kaya ayoko na makuan muna tayo, ma, baka ma-offend o hindi tayo ma-satisfied sa may sa may drip irrigation system. Mis, baka mismo ako hindi ako masatisfied kapag ka mura o yung nagkakaaberya yung ginagawa ko. Kaya naman yung tinuturo ko sa inyo, gusto ko walang aberya. Kahit ako satisfied talaga ako na walang aberya at okay yung drip irrigation system, kaya mahal yung binibili ko. Ayan, yung quality. So tara na mga ka-agri, ipapakita ko na sa inyo kung paano i-install o sineset up yung irrigation system. Ayan mga ka-agri, meron ng drip tape to. Ito kung mapapanood nyo sa nakaraang video, yung part one, may drip tape to dito sa loob. Ayan, dito natin siya i-connect. Paalala lang nga lang pala mga ka-agri, ang drip irrigation, maraming klase yan. Uh, sa susunod, gagawan ko ng video para mas maliwanagan sa inyo. Saka ko na siguro itatapik yung tungkol sa iba't ibang klase ng drip irrigation system o set. Maraming klase, may mga merong gravity type. Ako kasi may makina. Gravity type saka may makina. Kaya uh, yun, sa susunod ko na lang itatapik yun mga ka-agri. So eto na, dito na tayo sa may pag-install nitong drip irrigation. Pasensya na kayo mga ka-agri dahil wala akong tagahawak ng camera, kaya isang kamay lang yung gagana sa akin ngayon. So ganyan. Eto, ilalabas lang natin siya rito. Ayan. Nakaset na kasi yan, dalawa sila, nakaset na dyan sa loob. So ilalabas natin. Paano natin siya ilalabas? So para makita ninyo step by step. Ito, dito tayo sa may hindi pa na ilalabas. Kakapain natin yung drip irrigation dito. Ayan, andito yung drip tape mga ka-agri. So nakalukot kasi yan eh, di ba? Kung makikita nyo sa part one, nakalukot yan. Dito tayo gugunting ngayon. Ayan. Ingatan nyo lang mga ka-agri, baka ang magunting ninyo yung drip tape. Dudukutin natin siya. Ayan. Ganyan. Ganyan lang kasimple mga ka-agri. Yung iba kasi, ang haba-haba ng ng ganito nila, yung sobra nila, andito na, andito, nakaganyan. So ang layo, tapos may mga tumutulo-tulo pa rito kasi magkakaroon ng butas. So hindi ako satisfied sa ganong trabaho. Gusto ko mga ka-agri, pulido. Saka yung ituturo ko sa inyo, pulido rin.
Yung ituturo ko kasi mga ka-agri, bago ko ituturo sa inyo, ah, ginagawa ko muna para hindi kayo magkaaberya. Ayan, ganyan lang siya ilalabas mga ka-agri. Kasi pagka nag-, nagkapalpak ako rito mga ka-agri, tas tinuturo ko sa inyo, palpak pala, pat-, pati kayo madadamay mga ka-agri. Kaya naman sinisigurado ko muna. Ayan. Dito. Ayan. Gugupit tayo dyan. Tapos, uh, igaganyan natin. Ilalabas lang natin siya. Ito yung mga ka-agri, yung ginawa nating lock nung nakaraan, no? Ito, siya to. Alisin na natin yan. Ganyan, no? Ilagay muna natin siya dyan. Ganyan. Ganyan lang siya ilabas mga ka-agri. So sana nakita ninyo. Uh, ikukuha na natin. I-set up na naman natin ngayon kung paano natin uh, gagawin, pagko-connect itong dalawang ito, itong main line, dito dadaan yung tubig, tapos dito sa may secondary line pipe natin, sa may drip tape. So ganito lang siya mga ka-agri. Ganyan ang magiging itsura niya. So ipitin lang natin ng tuhod ko itong cellphone ko kasi uh, wala akong cameraman. Pasensya na kayo mga ka-agri, pero pinipilit ko na ibigay sa inyo, magbigay sa inyo ng ideya at, uh, at inspirasyon para gusto ko ma-inspire din kayo sa may paggamit ng drip irrigation na to. Bagong technology to mga ka-agri. Sana uh, i-adapt na natin dito sa Pilipinas. Sana sa pag-introduce ko na to, uh, marami ang matuto. At sana i-share nyo mga ka-agri para matuto rin yung mga ibang gustong mag-drip irrigation o nagpa-farming. Ayan. Ito mga ka-agri, ito yung bypass connector. May nabibili mga ka-agri na bypass connector na wala siyang ganito, wala siyang, ayan o, tingnan nyo, butas siya. Naisasara kasi yan, ayan, isara natin. May nabibili ganito, na ganito mga ka-agri, ayan o, naisara na. Na wala siyang ganito, wala siyang switch. Mas maganda mga ka-agri, ang bilhin nyo may switch kasi mas mura lang naman to. Ang bilhin nyo yung may switch na, kasi pagka walang switch, tingnan nyo mga ka-agri, pagka walang, halimbawa, imagine nyo walang switch yan. Imagine nyo ha. Lahat yan, patutubigan ninyo. Yan, hanggang dyan. Walang switch. Halimbawa, naka-install na, walang switch. Ngayon, ay mahina yung tubig nyo. Hindi nyo hindi kayo makakapag-control ngayon mga ka-agri ng tubig. Kasi hindi nyo nga kayang i-off yung iba. Kasi walang switch. Pero kung may switch yan, may off nyo yung iba. Tapos yung halimbawa, ayan, kalahati lang muna yung tutubigan ninyo. Maisuswitch nyo ngayon yung nandun sa kalahati. Sa kalahati na yon, maipapatay, mapapatay nyo siya. Tapos dito, dito muna kayo nagpapatubig. Hindi katulad sa walang switch, lahat yan naka-open talaga yan mga ka-agri. E paano kung mahina yung tubig ninyo? So yun mga ka-agri, yun ang advantage o disadvantage kako pala kapag ka walang switch.
Kaya mas nire-recommend ako mga ka-agri sa may mga gustong sumubok ng drip irrigation system, kailangan mga ka-agri meron kayong switch. At isa pa, ang pagbili ng ganito mga ka-agri, yung switch na, ng bypass connector na to, ah, kailangan may dalawang klase ng ganito mga ka-agri. Meron yung para sa P V C, yan yung ganyang P V C, tapos meron naman mga ka-agri yung eto, yung ganito naman para sa ganitong, ayan, nilulukot lang siya, yung flexible, yung hose na ganito, portable. Kasi may hose di ba mga ka-agri na yung nakabilog na ng ganyan, yung matigas, yung P V C. Mayroong para doon, meron naman yung para sa ganito. Tingnan nyo mga ka-agri, pansinin nyo ito. Meron siyang thread, ayan o. Hindi katulad nitong isa, uh, kwan lang siya, yung uh, nilalagyan siya ng rubber cap, tapos matulis, hindi siya naka-thread. Tingnan nyo purpose mga ka-agri. Siyempre, pagka ganito yung kailangan nyo, bibili kayo ng uh, punch, uh, hole puncher kung tawagin dito sa may, sa Shopee ko lang din nabili to. Ayan, mura lang to mga ka-agri. Kailangan nyo talaga to. Kailangan bibili kayo ng ganito para mabutas yung ganitong P V C. Ngayon, itatapat nyo lang siya dyan mga ka-agri. Ayan o, hilahin nyo siya, hilahin nyo itong isa. So ganyan, tatapat nyo siya. So dito kayo bubutas. Ayan. Kaya ganyan lang mga ka-agri. Ayan. Ididiin nyo lang siya. Ayan o, butas na. Ang kagandahan kasi mga ka-agri, kaya kailangan nyo din, din ito para per-, perfect yung butas dito, bilog na bilog talaga. So ang pagkakabit naman ito mga ka-agri, ayan o, kaya nga mayroon siyang thread kasi uh, iti-thread nyo lang siya dito sa may sa may uh, butas na to. Ayan o, ikakabit nyo muna yung unang thread. Ayan o, may thread siya, yung gilid na yan, ikakabit nyo siya. Saka nyo siya iikot ngayon. Madali lang to ikabit mga ka-agri. Ayan o. Oh, papaikot nyo lang siya, may, may ilalagay na yan. Ayun o, ikabit na. Ayan. Hindi kayo gagamit ng sobrang puwersa rito mga ka-agri, konting-konting puwersa lang, kaya sobrang easy, plug and play lang mga ka-agri itong uh, setup na ginawa ko, na tinuturo ko sa inyo. Saka syempre, uh, ihigpitan nyo siya. Ayan. Pasensya na kayo mga ka-agri, medyo mahaba itong video. Kasi gusto ko ituro sa inyo talaga mga ka-agri yung kung paano siya sineset up talaga. Yung maayos na setup. Kasi marami akong napanood mga ka-agri na, na nag, kasi nga nag-research ako bago ko gawin ginawa to, yung nakukulangan ako sa paliwanag nila. Kaya gusto ko mga ka-agri, ipaliwanag ko sa inyo ng mas maayos. Ayun o. Eto naman mga ka-agri, nakaganyan yan. Pag nakaganyan siya, i-kuan muna natin siya, luwagan natin siya. Tapos itutusok natin ngayon yung drip tape. Ayan.
Siguraduhin nyo lang mga ka-agri na, na nakatusok na mabuti. Ayan, ganyan. Saka yung dulo niya, ayan o, eh, itong dulo na to, ah, hawakan nyo mabuti, idiin nyo mga ka-agri. Huwag na mo masyadong diin. Tapos, ah, saka nyo siya higpitan. Kasi pag hinigpitan nyo siya, tapos hindi kayo nakahawak dito, ah, malu-, itutulak niya yan. Itutulak niya yan papunta ron. Kaya kailangan, ah, naka, nakadiin kayo rito sa may dulo na to bago nyo siya higpitan. Ayan o. Ang paghihigpit nito mga ka-agri, hindi naman masyadong mahigpit. Ayan o, ganyan lang. Huwag nyo masyadong pahigpitan ng sobrang sobra yung kayang-kaya nyo kasi nga, ah, plastic lang to. Pwedeng ma-lost thread yan kasi plastic nga lang yan. Ayan o. Pag hinila nyo siyang ganyan, hindi na siya natatanggal, okay na siya. Goods na. Ayan. O, ayan. Naikabit na natin yung isa. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ah, dumidilim tong cellphone ko. Ah. Siguro yung brightness. Ayan. Tapos, ito namang isa, tatapatan din natin. Ayan, dyan sa tapat na yan. So, dyan tayo bubutas. Ayan o, meron kasi siyang one mga ka-agri oh. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya nagwo-work oh. Ayan o, mer-, pag pinisil nyo, yung bakal na yun, papasok dyan, kaya natutulak niya. Kaya binubutas niya tong, ito, to, tong kwan na to. Lagay ulit natin. Ang gagawin natin, ah, ganun ulit. Luwagan lang muna natin to. Itong bypass connector natin. Mahirap mga ka-agri kapag ka mag-isa lang yung kwan, pagka wala kang cameraman. Ayan. Ayan o, ganyan. Luluwagan lang natin siyang ganyan. Tapos, ah, ganun ulit. The same process, same process lang rin, ganun lang. Igaganon nyo lang, papaikot. Sobrang dali lang mga ka-agri na gawi-, gawin to. Hindi ko alam kung bakit sa Pilipinas, ah, hindi masyadong ina-adapt to, pero sa may ibang bansa, sa Kenya, sa may Zimbabwe, ang dami-daming gumagamit nito. Yung mga disyerto pa mga ka-agri, yung kukonti yung tubig. Ito naman talaga, ginawa ito para sa pagtitipid ng tubig, kaya makakatipid din tayo sa tubig dito. So makakatulong din tayo sa may kalikasan. Ayan o. Ayan, mahigpit na. Tapos, pag sobrang ganyan, kasi pagka, eto mga ka-agri, tip ko ulit sa inyo, pagka yung nakaganyan kasi yan, yung hindi, sob, di ba ganyan sobra, tapos ikinabit nyo na siya, pagka umagos na yung tubig dyan, may lukot yan, maaaring napipigil dyan yung tubig. Nalulukot siya, kailangan mabinat yan, mabibinat siyang konti, ayan o, yan. Pero pagka pumutol naman kayo, ah, yung wag naman yung masyadong saktong-sakto, yung may pag-a-adjustan din kayo. Yan, putulin natin ganyan. Lumalabo yung camera ko ah. Baka hindi nasusundan ng, hindi masyadong nakikita ng mga masugid nating viewers. Viewers. Ayan, ganyan mga ka-agri.
Ididiin lang natin ganyan. Tapos, uh, ipitan na natin. Sobrang dali lang mga ka-agri. Kaya sana i-adapt natin to. Ayun, oh, nakalagay naman dyan kung paano i-off, i-on. Ayan, so, so ayun oh, ganun lang mga ka-agri. Tapos, uh, lalagyan na natin siya ng ito. Ito, D I Y lang naman to. Stick, uh, kawayan lang to mga ka-agri na may haba na isang piya siguro. Yan, itutusok lang natin siya rito para ang purpose nito para hindi siya dumusog papunta ron. Kasi pag dumusog siya papunta ron, magkakalukot dyan. Pagka nagkatubig kayo, yun nga, napipigil yung tubig. Kaya pag hinila nyo siyang ganyan, o di mabibinat siya ng konti. Ayun o, may hibibinat siya. Saka nyo siya tulusan ngayon para hindi na siya gaganon. Pupunta ron sa, ayan, isang kapakipakinabang na naman na vlog yung gagawin natin. Sana mapakinabangan ng mga viewers. Ayan. Ito na. So ganun lang mga ka-agri yung ginawa, ginagawa natin. Same process lang lahat. Uulit-ulitin lang natin yan mga ka-agri hanggang sa makarating tayo dun sa dulo. So ang gagawin ko mga ka-agri ay uh, hanggang dito na lang yung vlog na to. Tapos gagawin ko muna kasi lahat yan. Ipapakita ko na lang ulit mamaya kapag ka nayari ko na. So ayun mga ka-agri, natapos na rin natin. Ayan. Ito, gagawa na lang natin ng paraan kung paano natin siya malalagyan ng main line. Kasi may hose na rin yan sa ilalim. Ipakita natin mga ka-agri. Ayan, nayari na natin. Oh. Maayos na siya mga ka-agri. Gandun. Siguraduhin nyo lang mga ka-agri na naka, napanood nyo yung uh, kuwan ko, yung part one. Para naman hindi uh, lahat ng information talaga ma makuha nyo dito sa drip irrigation na to. Kasi may part one to. Ito yung part two. Ayan. Hanggang dito. Ayan. Nakaset up na tayo mga ka-agri. Tubig na lang yung kulang. Saka bubutasan na lang natin tong plastic mulch para uh, doon. I-video ko na lang din. Pero hindi na part one yun mga ka-agri. Iba na to. Kasi ito, pag-install lang ng uh, drip irrigation, kaya may part one, part two. Ayan, hanggang part two lang siya mga ka-agri. Ganun lang kasimple. Tapos dito naman sa dulo, ganyan lang. Ay, dito sa dulo. Gagawa natin ng paraan yan. Ganyan, lulukutin lang natin siya.
Lukutin natin siya ng uh, isang maliit, isang maliit lang, tapos isang malaki. Hindi na siya bubuga dyan mga ka-agri. Ayan. Saka natin siya tupiin. Tapos pumutol tayo ng ganito kahaba yung ritaso kasi nga uh, pinagtestingan ko to ng pagbubutas. Ayan. Susuot natin siya dyan. Saka natin ipaplat ulit kasi nakalukot siya. Ayan. Ganyan na siya kasimple mga ka-agri. Oh. Ayan. Hindi na siya tutuloy yung tubig dito. Okay. So ganun lang mga ka-agri. Simpleng simple lang. Tignan natin para hindi hangin-hanginin. So ayun mga ka-agri. Kung nagustuhan nyo yung mga yung ganitong topic mga ka-agri, <coughs> share nyo mga ka-agri, saka paki-like naman tong video na to mga ka-agri kung nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Ah, sa, hanggang sa susunod na lang na video ulit.